So, yan po, ayan. Naghalongkat kami sa mga gamit ng aming nanay at tatay. So, may nakita po kami ditong wallet ng aming tatay. Ang ganda-ganda pa niya, oh. Parang sinauna pa noon, oh. Grabe. Tapos to, may pangalan pa ng aming tatay. Tatay Tony. Naghahalongkat po kami, baka sakaling may pera. Eh, wala kami makita. Anong meron dito? Wala po talaga. Ano kaya meron to sa loob? Wow, may pera pang natitira. Ah, mga sinaunang pera po. Oh, kita niyo yan? Magkano to? Ang laki-laki naman ng anong perang to. Ang bagong lipunan. Setyembre twenty-one. Ano to? nineteen seventy-two? Pangulong ano to? Ferdinand E. Marcos? nineteen seventy-five. Oops, hindi pa po ako nito pinapanganak. Di pa nga lang kung mabubuo ako nito. nineteen seventy-five. Grabe.
Ah, pitaka ni nanay.
Ang laki po pala ng ano pera. Ah, limang piso po pala to.
Bagyan ni nanay.
Ganito pala ang pera nung panahon.
Bag ni nanay.
Republika ng Pilipinas. Ano to?
Yan eh.
Leon? At saka ano to? Agila ba to? At saka may tatlong bituin. Nakakatuwa naman siya, oh. Tapos limang piso. Ah, ang galing pala ng pera noon. Hindi papel. Limang piso. Ang bigat po niya. Kapal, oh. Kapal. Tapos itong isa. Ay, ganito pala ang piso noon. Sino to?
Tingnan mo, te.
Si Jose Rizal. Siya pala ang nasa piso noong unang panahon din. Jose Rizal. Tsaka ganito yung kulay ng pera. Tingnan nga natin ang likod. Oops! Ay, bakit ganito? Baliktad ang pagkaano niya. Pagkagawa. Ito yung mukha niya, oh. Oh. Tapos, oh. Bakit ganyan? Baliktad. Kailangan baliktad siya. Iikot niyo pa. Oh. Oh, anong nineteen to? nineteen seventy-two? Ay. Bakit ganito baliktad ang ano niya? Ito pala yung plata noon. Republika ng Pilipinas. Ganun din, may leon din siya at saka agila. May tatlong bituin. Nakatuwa naman, parang kinakalawang na ng konti o dumi lang to. Ba't pero bakit ganun? Baliktad po siya. O, kita nyo, oh. Oh. Eh, ba't yung isa, ang pi, ano, limang piso, hindi naman po ganito. Tingnan nyo, oh. Hmm. Tama naman siya, oh. Oh.
Diba? Ang galing. Tingnan nyo itong isa, nakaka-amaze naman to. Oh, dapat po i- oh. Oh. Dapat iikot pa. Kakatuwa naman to. Ganito po ba talaga to? Baliktad. Oh, iikot mo. Tapos para <coughs> yung mukha ni Jose Rizal. Pag inikot mo, dapat iikot mo pa siya para lang makita yung ano niya, oh. Diba? So, yan lang po aming nabungkal sa aming wallet ng aming tatay. Wala kami nakitang ibang pera, kundi itong mga plata. Babalik na po natin. Baka magalit si Tatay Tony. Balik, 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 balik. So, yan po ang nabungkal namin sa lumang wallet. Pero ha, fairness ha, luma na po ito, pero iba talaga ang quality ng ano noon eh, sa ngayon eh, oh. Ganda. So, yun lang po, wallet ni Tatay Tony.